So, ayun na nga! Nag-1v1 kaming dalawa ni Ate Girl para mapatunayan kung sino ang mas maasim na Angela sa aming dalawa. Pero hindi lang to basta-basta girl tiyanak na Angela dahil dapat naka-MM build kaming dalawa at inspire ang gamit namin parehas. Girl tiyanak na Angela ko versus girl tiyanak na Angela ni Ate Girlie. Sa tingin nyo, sino kaya sa aming dalawa ang mananalo? Una naming pagkikita, si Ate Girlie, gina-gina agad. Pinatulan agad yung girl tiyanak ko at pinagpipriit ako. Nag-inspire na siya. Talagang may galit sa akin ng isang to. At kamuntik pa akong mamatay, kaya naman agad akong napatakbo. Pangalawa naming meet up, nakita ko tayo wala siyang mana. Pero ang tapang pa din ng girl tiyanak na Angela niya.
O tara, oh! Oh!
Oh, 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 oh! Huwag ka tumakbo!
Hinanap ko si Ate Girl dito. Nandun pala sa damo ang impacta. Tagong-tago siya at inaabangan ako. Na-ambush ako ng girl tiyanak na Angela niya. Hinanap ko ulit siya dito, tapos nagpipi-pipi pa ako.
Ay! Andiyan ka pala! Nagtitipi pa ako! Walang hiya!
Wala, bakit ganon?
Dito, te, parang napagchika namin na muted siya. Kaya sabi ko, ay, try ko nga, baka muted din ako. Tapos pagbalik ko, kinakatay niya na agad ako, te.
Ah, dinuduga mo na naman ako, ah!
Joke lang!
Makalipas ng ilang minuto, hinahanap ko na naman ulit siya dito, te. Hindi kasi talaga siya lumalabas sa mapa. Akala ko nga dito, nagdidemonyo siya. Tapos tawa siya ng tawa.
Bird ka na! Hindi mananalo kasamaan! Nandiyan ka pala, ah!
Kaya pala siya tawang-tawa kasi inaabangan niya ako kanina pa.
Sabihin ko sana nun. Kahit di mo birthday, isu-surprise kita.
<laughs> O, di ba ikaw na surprise?
Ako naman yung hinahanap niya dito sa mga oras na to. Ang rules namin dalawa, mid lang kami dapat. Pero hindi ko sure kung dapat ba nagbabap kami kasi ang usapan mid lang talaga kami. Pero alam kong magbublow up yan siya kaya sumiksik ako dito sa dulong damo dahil mag-check bush pa yan para hindi ako tamaan ng skill niya.
Nasa bap to.
Wala ako dyan.
Nasa bap ko to.
Wala ako dyan.
Kunwari lang na wala ako dito, pero nandito talaga ako nag-aabang na matapos kang kumuha ng blow up para akin na yan. Hindi niya birthday, pero surprise natin siya. Nung malapit niya na makuha yung buff, pakanta-kanta pa siya.
Gusto kong ibigay. Ah! Saan ka nanggaling?
The strings of my puppet go
Sabi ko dito, magtapatan na kaming dalawa dun sa may demonyo. Pero bago ako magpunta dito, chinek ko muna yung item niya at nakita ko may winter nature siya, tapos ako wala. Naisip ko malulugi ako sa kanya mamaya, kaya bago kami mag-start, nagbili muna ako ng winter nature ko, tapos binenta ko yung boots ko. Pero hindi niya na na-check yung item ko bago kami mag-start. So ang buong akala niya, wala akong winter nature.
Game na ba? One.
80, wait lang!
Oh, sige.
1850.
Oh, sige.
Pagkatapos binalik ko agad yung boots ko, te, para kunwari wala akong winter nature talaga.
Ba't wala ka namang winter sa build mo?
Bye, Excel!
Maduga! Ay, ah!
Tapos dito sabi ko, last na sabayan na at kung sino yung mamamatay, magsusurrender na.
25-20.
Sige.
Okay, bye-bye, sis! <laughs>
Victory! Angela ng Kaasiman! Ako ang nagwagi!